Ang gandang pigain kapag nasa traffic ka. Very responsive yung throttle. Sobrang smooth. Talagang mapapa full throttle ka talaga kapag ginamit mo yung ganitong setup. Oops, teka. Bago ka magpatuloy sa aking video, huwag kalimutang mag-like, comment, subscribe. Last video natin ka-Phantom, nagtest tayo sa all stock na Honda Click 125. So bali ngayon, ibabahagi ko na sa inyo ang final review natin about dito sa ating panggilid set. At syempre, uunahin natin yung all stock na panggilid set ng Honda Click. Kapag sinabi kasi natin all stock, yung walang napalitan, stock center spring, stock yung clutch spring. So katulad yan, kapag piniga natin sana, oh, 'di ba? Kasi naglagay na tayo ng 1K center spring at 1,200 na clutch spring. Sa stock, ang masasabi natin kapag ikaw yung rider na hindi ka naghahangad ng performance pagdating sa iyong motor, kahit mag-stay ka na sa stock, huwag ka na magpalit. Kasi kung ano naman yung naibibigay ng stock sa'yo, hindi mo rin naman ma-appreciate yan kapag ka nag-upgrade ka, di ba? So pangalawa, pagdating sa fuel economy, mas maganda ang stock na bola compare sa mag-upgrade ka o magbababa ka ng bola. Kung stock kasi yung motor mo ka-Phantom, like wala ka talagang pinalitan sa panggilid mo, huwag kang mag-expect na malakas ang arangkada at saka gitna ng Honda Click. Based sa experience natin, hindi ko nagustuhan dito nung stock lahat yung panggilid natin. Yung kanyang arangkada, sobrang mavibrate siya. Alam naman natin na lahat ng matic sakit talaga yung dragging na yan. Pero kung gusto nyo lang talaga makalis sa dragging, pwede kayo mag-upgrade ng panggilid set nyo. Stock is good talaga. <laughs> Yung motto talaga ng mga taong walang pakialam sa performance. So ngayon, pupunta naman tayo sa unang upgrade natin sa ating panggilid. Bali nung nagpalinis tayo ng ating CVT, makita talaga natin na sobrang dumi na talaga. So yung odo natin nung nagpalinis tayo ay nasa 3,081 odo. Ang alam ko, malinis pa yung ating panggilid. Nung binuksan, madami mga buha-buhangin. Hindi ko alam kung paano nakapasok yung mga <laughs> buhangin sa loob. Ang pagkakalam ko kasi, every 6,000 to 7,000 talaga yung pagme-maintenance sa mga scooter. So nagulat na lang ako bakit may mga dumi na kagad. Tapos yung kanyang air filter, kung nakita nyo, nga nakapanood sa unang video natin, makikita at makikita nyo talaga yung dumi. Kaya hindi ko na pinalagay. Bumili na lang tayo ng Class A. Nagkakaiba na lang sila sa brand. Kung sa Honda, syempre medyo pricey. Pero yung ating brand na nilagay ay medyo okay din kasi ramdam na ramdam din natin yung acceleration ng motor natin ay malaki talaga yung pinagbago. So anyway, Yung ating nilagay na flyball ay nag-straight 13 tayo. So yun yung unang nilagay natin na flyball sa kanya. Tapos nag 1000 center spring tayo. Nung una okay siya kasi siyempre malaki yung pagbabago, lumakas yung hatak. Tapos ang gandang pigain kapag nasa traffic ka. Very responsive yung throttle. Hindi ka talaga mabibitin kapag ginamit mo na mag-overtake ka sa mga malalaking sasakyan. Yung straight 13 kasi ka-Phantom, malakas talaga yun sa arangkada tsaka gitna. Pero kung pagdating na sa dulo, yung pinaka footboard kasi natin ay sobrang nagva-vibrate na siya. So hindi ko nagustuhan yung ganun na na-encounter natin. Kaya ang ginawa natin, after 1 week, nagtry tayo ng magandang combination. So naglagay na tayo ng 11/13 na flyball. Then sa center spring natin, 1000 RPM pa rin. Sa clutch spring natin, since lagi tayong may angkas, naglagay tayo ng 1200. Nung pagkalagay na pagkalagay at tinesting talaga natin, sobrang smooth. Talagang mapapa full throttle ka talaga kapag ginamit mo yung ganitong setup. Hindi naman sa ino-overhype ko yung 11/13 na flyball kasi kapag pinag-combine naman natin yun ay magiging straight 12 din. Kaso nga lang, iba talaga yung naibibigay niya sa atin na performance. Ayan o, kapag bibiritin natin, ayan o, sobrang bilis niya lang kunin ang 50 kph. At hindi lang yan, kapag ginagamit natin sa arangkada at pag-overtake natin, mabilis tayo mag-overtake sa kanya. Unlike dati, kapag naka-stock tayo, minsan may mga pasaway na mga sasakyan, eh, na-overtakean natin. Yung mag-overtake ka tapos biglang mag-full gas sila, di ba? So biglang maiiwan ka. So ngayon, kapag ganun na mag-overtake tayo, mabilis na lang natin sila ma-overtakean. Kung pagdating naman sa kanilang gas consumption, ang straight 13, sabihin ko talaga na magastos sa gasolina kasi ramdam talaga natin yung gas consumption niya. Unlike dito sa 11/13 natin na hindi ganun ramdam kasi parang same lang sila sa stock na flyball kung pagdating sa fuel consumption. Siguro sa kanyang spring na rin na nilagay natin na naka 1200 tayo. Kaya kapag nagfo full gas tayo sa kanya, hindi masyadong ramdam yung kanyang fuel consumption. At ito daw talaga yung magandang setup kung nasa 80 to 85 kilos ka, itong setup na ganito. Pero kapag mabitin ka pa sa ganitong setup, pwede ka mag-try ng 9/11 or pwede ka mag 10/12 na combination para maiba naman yung setup ng arangkada tsaka gitna. Pero for sure yung mga ganong setup, hindi na masyadong dudulo pa. Unless naka fully set ka, pwede sigurong tumaas yung top speed. Kaso wag ka mag-e-expect na magwa 130 yung pinaka top speed mo. Madadagdagan mga siguro nasa plus 3, plus 4 kph.
So depende na lang siguro yan sa timbang ng rider kung ilan yung timbang niya. At kapag nagbabalak ka mag-set up ng panggilid, so kapag yung timbang mo nasa 60 to 65, mga ganyan, siguro bagay sa'yo ang 13-12 or straight 13. Pwede nyong laruin, at kapag naging komportable kayo dyan, pwede kayo magtono sa inyong spring. Kasi kapag stock spring kayo na magbababa kayo ng bola, mahirapan at mahirapan yung makina nyo. Lalong lalo na kapag yung motor nyo, lagi kayong may angkas. Siyempre, kawawa naman yung makina ng motor nyo kapag kinarga nyo ng mabigat tapos stock spring yung mga center spring, yung clutch spring nyo. So yun, kapag mag-upgrade kayo ka-Phantom ng inyong panggilid set, kahit tatlo lang, kahit bola, center spring, tapos clutch spring, yan na talaga yung pinaka the best. So kapag mabibitin ka, pwede ka mag pulley set, and kapag bitin ka pa rin sa pulley set, pwede ka mag bolt on. So yun yung pinag-isipan natin ngayon, kung magbo-bolt on na tayo dito sa ating Click. Pero yung budget kapag magbo-bolt on ka, around 6,000 to 7,000. So depende kasi yan sa mekaniko. Kasi kapag magbo-bolt on ka, talagang lalakas sa gasolina. <laughs> Na talaga pang chill ride talaga. Kasi kapag chill ride, mag-stock ka. Pero kapag performance yung hinahabol mo, mag-expect ka talaga sa gasolina. Isa sa dahilan din bakit nagustuhan ko yung setup na ganito, kasi nawala yung sobrang dragging ng ating motor. At saka kapag gusto mo talaga ito, no, yung panggilid mo, dapat madami kang bola. Hindi lang dapat isa, dalawa, tatlong klase yung gagamitin mong grams. Kasi kapag galing ka ng stock, yung pinaka-ideal na ilalagay mo ay mag less 2 grams per flyball. Yun talaga yung pinaka-ideal. So kapag nabitin ka dun sa less 2 grams na yun, pwede ka na mag-combi or pwede ka pa magbaba or pwede ka magtaas. So nakadepende na lang sa throttle habit mo kung alin talaga yung mas preferred mo. Kung sa fuel consumption, mag-stock ka. Pero hindi mo mararamdaman yung ganitong performance. Kasi kapag stock ka lang, wala kang ganito, oh. Katulad ng sa atin. Arangkada pa lang, maiwan ka na kagad ng mga almost 2 meters. How much more na lang kapag naka-pulley set ka pa, di ba? Pero inulit ko ha, kapag magpapalit kayo ng flyball, huwag kayo mag-expect sa top speed. Mag-expect kayo na mag-iba talaga yung performance, pero wala siyang dagdag na top speed. Siyempre yung in-after lang naman natin, performance talaga. Arangkada, gitna, sa dulo, merong ibubuga ang 11/13 kasi na-try ko na. Maganda siyang gamitin kapag may angkas kayo kasi Ibang-iba talaga yung performance pagka nag-overtake ka. So kapag nagkataon na meron tayong angkas, i-vlog natin para makita nyo talaga yung throttle response niya. Very aggressive. Hindi natin nilagay ngayon yung ating Insta kasi nalobat. Saka na lang natin ilalagay yun kapag meron ulit tayong makaka-gauge na ibang 125cc scooter. So meron akong nakikitang ano, pwede nating i-testing dito sa ating motor, yung motor ng aking kaibigan na si Lindon. Kasi di ba naka Mio Soul siya. So yung Mio Soul niya naka straight 11. Di ko alam kung naka spring siya, naka JVT na pulley set, and naka Apido pipe version 4. Gusto kong matest, hindi ko kasi alam kung ano yung free time niya. So siguro i-schedule namin yung paglalaro namin if papayag siya. <laughs> Para din makita nyo talaga yung kaibahan ng Click compare sa ibang brand. Kasi syempre 'di ba yung na-test natin na scooter ay all stock. As in wala talagang pinalitan. Kapag nag-throttle siya, kagad na magre-response. Pero ang disadvantage naman nun, kapag gitna, dulo, maabutan talaga natin. Siguro maiiwan niya tayo ng mga 1.5 meters. Tapos mag-stick siya dun, then maabutan din natin. Kapag tayong gumamit dun sa motor niya, kahit meron pa tayong plus 5 meters sa kanya, maiiwan at maiiwan talaga tayo. Kung natatandaan nyo yung PCX 160 na kinagauge natin, siguro kapag siya yung magbibitaw dito sa motor ko, si paring Eric, siya yung magbibitaw dito sa ating Click. Feeling ko parang kapag binigyan mo ng span si Eric na siya yung gagamit dito, hindi niya maabutan yung ano, hindi niya maabutan tong motor natin. Feeling ko lang ha, kasi nung tayo, siyempre magkaiba naman yung weight namin ni parang Jason. Aminin na natin na matangkad siya, pero kung sa timbang baka halos parehas lang kami. Nakita nyo naman kung gaano kabagsik <laughs> tumatagos yung Click natin nung ginamit niya. Kapag magpapalit pala kayo ng flyball nyo, or ipapabaklas nyo yung panggilid nyo, ipa-double check nyo na ipahigpitan ulit. 'Di ba kapag ano, kapag nailagay na lahat, tapos na-impact wrench nila yung pinaka-pulley tsaka yung bell nyo, 'di ba papaandarin nila yon. Tapos kapag pinaandar nila, huwag nyo munang ipapabalik yung pinaka JVT cover nyo. So patayin yung makina tapos ipahigpit nyo ulit. May time na kumakalas talaga yung pulley nyo. Kapag medyo balasubas kayo magmaneho, eh talagang kakalas yan. Kaya yung mga iba, dinodoble talaga nila. Pero may technique naman yung mga ibang mekaniko dyan kung paano nila higpitan.
So depende na lang yan sa mekaniko na gagawa. At kapag hindi kayo sigurado, pwede nyo ipa-doble. Huwag lang nilang isagad ha, kasi kapag sagad talaga nilang higpitan, baka mamaya yung pinaka-thread naman ng pulley nyo yung masisira. Pagka nakauwi ako sa Gattaran, at ito siguro yung gagamitin natin. I-update ko kayo sa fuel consumption niya kung mas matipid talaga yung ganitong setup. Kasi ngayon, pakiramdam ko na matipid siya, pero hindi pa naman tayo nag-actual test. Saka natin malalaman yan kapag ka nag-actual test tayo. Kapag ka wala kang pakialam sa performance, gusto mo lang mag-chill ride, gumamit ka lang ng stock, huwag ka nang magpalit ng kahit ano. Kasi hindi mo din ma-appreciate talaga yung performance na sinasabi ko. Unlike kapag ka, katulad ko na performance talaga yung hinahabol nyo sa inyong motor, pwede nyong tularan yung setup ko. Ilalagay ko sa description yung setup natin ngayon kasi baka malito kayo dun sa previous video natin na naglagay tayo ng straight 13. Kung gusto nyo mawala yung dragging, pero meron pa rin siyang dragging ka-Phantom. Yun nga lang, hindi masyadong ramdam. Unlike before na talagang mararamdaman mo yung pagdadragging. Pero kapag nag-init naman na yung pinaka CVT nyo, hindi mo na mararamdaman yung pagdadragging. Smooth na ulit. Speaking nga pala sa dragging na yan, pwede pala kayo magpalit ng clutch bell na regroove na. So may mga aftermarket, pero depende sa inyo kung ano yung pipiliin nyo. Pero siguro saka na ako maglalagay ng clutch bell natin na regroove kasi mukhang nag-enjoy pa naman tayo dito sa ating clutch bell ngayon. Normal lang naman na ano, may dragging. Halos lahat naman ng scooter ganyan. Mapa NMAX, Aerox, meron at meron yan, lalo na kapag kataglamig. Doon nyo talaga mararamdaman yung nginig ng manubela nyo. Pero ngayon, oh, tignan nyo, walang nginig yan ha. Oh, try natin mag-overtake. Oo, di ba? Konting pitik mo lang, makakalayo ka na. Yan, yung sinasabi nating performance. Pero kapag stock yun, syempre kailangan mo pang bumelo talaga. Sa mga nagbabalak kumuha ng Honda Click, meron na silang idea sa pagme-maintenance. So kahit wala pa yung kanilang motor, alam na alam na nila yung mga dapat nilang gawin.